Hello March! Hello subscribers, hello followers, and welcome back to my YouTube channel. Kape po tayo. Okay, this morning ang pag-uusapan po natin, it's all about forms, SSS forms or SSS documents. Okay. So ganito po 'yon. To be honest guys, ako po kasi ay hindi lang nagko-content, hindi, nag-a-assist din ako sa mga SSS members. Like, nagpapa-assist sila when it comes of loans, maternity, sickness, burials, death claims, disability, ganon sa SSS. Uunahin ko po guys yung burial. Okay, pag-usapan natin ngayon yung burial. Sa burial kasi guys, para makapag-claim ka ng burial sa ngayon, mahirap sa isang SS member or sa isang SS member na namatay na wala po siyang naiitabi o wala siyang naitatago po na SSS ID. Baka wala pa siyang SSID or wala siyang UMID or hindi na niya naitabi yung kanyang dati na SSS E1 or hindi na niya naitabi yung kanyang dating SSE4. Sa pag-claim po kasi guys ng burial guys, hihingian ka na ng proof of membership. Ito yung proof of membership. Sa proof of membership kasi, dapat mag-present ka ng isang katibayan na siya po ay SSS member. So, ang hinihingi po kasi ni SS guys kapag mag-file kayo ng burial, yung SSS proof of membership. So, ang po pwede mo lang kasing i-present kung ikaw ay mag-file online or kahit doon po sa branch, hingian ka ng SSID. Kung wala siyang SID, either UMID. Kung wala din siyang UMID, SSS E1. Kung wala siyang SSE1, SSS E4. Yun po yung mga patunay. Or yung SSS E6. Yun po yun. Noon, kapag magkaganon at wala po siya lahat sa mga binanggit ko guys, ang gagawin po ng naiwan or tagapagmana or kung sino mang mag-claim ng kanyang naiwan sa SSS, kailangan pa po niya na mag-request ng kopya ng SSS E1 or E4 sa SS branch. Kaya minsan yung pag-claim po ng burial tumatagal kasi pag-request mo sa SS branch po ng ganun, hindi rin agad-agad maibibigay sa inyo yung kopya. So mag-aantay pa po kayo ng araw or weeks or something month pa nga eh.
So ano pa po ang pupwede niyang magiging proof na siya po ay dating SSS member? Kung sana naitabi pa po niya ang kanyang mga company IDs before na, di ba sa company ID, like ang company ID natin, bukod sa doon sa likuran ng ating company ID, nakasulat po doon ang details ng SS number, ng TIN, ng PhilHealth, or ng Pag-ibig, di ba? Merong ganon, kumpleto po yan. Dapat yung kanyang company ID, at least may dalawa siyang company ID na itatabi na merong nakasulat po na SS number niya sa likod. Pwede po yun kasi may na-assist ako, ginrant naman ni SSS na yun po ang in-upload ko. Kaya yun guys ha, tips ko yan ha sa atin ng mga SS member. Kung kayo po ay merong SSID na yung luma o yung UMID, yung current ngayon, or yung bagong UMID na upgraded na po na UMID, dahil nga hindi lang siya UMID, ATM na din siya as well, or yung mga SSS E1 nyo, SSS E4 and SSS E6, itabi nyo po yan. Kung maaari, dahil may cellphone na kayo ngayon, picturean nyo po yan or i-scan nyo po para maitago nyo, or else kung wala kayong mga ganong gadget o makinarya, itago nyo yan sa inyo sa isang plastic envelope para in the future, yan ay mahahagilap dahil napaka-importante po talaga yan. Ako na po magsasabi sa inyo dahil ako po ay nag-a-assist po ng mga ganong claims. Napakahirap pag wala kayong katibayan na ganyan.